So magandang araw mga bay. Ah, ipapakita ko lang, no? Share ko lang sa inyo itong aking bagong modem. So ito nga pala ay Telstra na modem. So medyo may kamahalan to pero sulit to mga bay, no? So ito yung initial niyang speed test, no? Tapos itatry ulit natin. So yan. Tingnan natin mga bay, no? Kung gaano siya kabilis. So ayan siya. So yan yung Telstra. Ayan mga bay, no? Ang baba pa ng ping. Uh, default pa lang kasi yan, hindi pa natin nakalibrate yan. Pero pag nakalibrate natin to, sigurado to mga bay. Ito, ayusin natin to, no? So ayan, inayos ko siya ng pwesto. So ganyan kasi yung malakas. Yan. So isa pa. So inurong lang natin ng konti. So tingnan natin no, kung tumaas ang speed test niya. Kasi kabisado kong area ko, kaya ano, kaya alam ko kung ano yung dapat na pwesto. So ayan mga bay, no? Inurong ko lang siya ng konti. So tingnan niyo naman ang palo. O, di ba? Napakaangas. So ayan mga bay. So smart pala yung gamit ko dyan, unlimited. So ayan, sulit na sulit mga bay. Ayan siya. So kung